Nagmahal ako sa taong hindi ako mahal. Pero ako din yung taong marunong masaktan.
Dito
Hayaan mo, darating din yung panahon na titigil din yung mga mata ko sa pag-iyak.
magawa,
Darating din yung panahon na lahat ng tungkol sa iyo ay mawawalan ng halaga.
gustuhan kaya ka
At unti-unting maglaho yung sakit na parang bula. Yung araw na gigising na lang ako na wala na.
kung magparay
Wala na yung sakit na aking nadarama.
anong
Yung araw na tatawanan ko na lang ang lahat ng katangahan ko sa'yo.
lumigaya,
Pero sa araw na yun, sisiguraduhin ko na magsisi ka.
lagi mo ako'y
Magsisi ka dahil hindi mo ako pinahalagahan.
amay mo
Yung taong nagmahal sa'yo ng totoo.
mahal.
Yung taong handang gawin ang lahat para sa'yo. Pero ngayon, kailangan kong mag-isa at hahanapin ang landas. Landas na sa bawat paghakbang ko ay makikita ko ang kahalagahan ng buhay ko na hindi na nakita ng panahon na mahal pa kita.
Pagkat ikaw pa rin sinta ang siyang dalangin ko, sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya.